Uy, grabe naman ang iwag mo!
Ang tanghali po, dito na naman po ako sa maliit na babuyan. Welcome po sa aking YouTube channel at ako'y nagbabalik sa inyong mga touchscreen. Ayan po. Dito na naman po ako sa aking babuyan. Ayan. Ngayon po, ngayong araw pag-uusapan po natin yung ilang kilo nga ba yung nakakain ng aking tatlong fattener. Ang aking tatlong fattener guys, ang nakakain nila ay sa bawat pakain ko po sa kanilang tatlo, ngayong malalaki na sila ay 4 na kilo. Bawat pakain, umaga po yan, 4 na kilo, sa hapon 4 na kilo. At sa tanghali po, siyempre po, merienda lang naman po, 2 kilo. So sa isang araw, umaabot po siya ng 10 kilo ang kain nila.
Wow.
So ayan po. Ayan. At dito naman po sa aking inaing na ito, ay sa bawat kain po niya ay 1.5 kilo. So hindi na po ako nagpapakain ng tanghali kasi 1.5 kilo sa umaga, 1.5 kilo sa hapon. Nandun pa yung isa, doon sa kabila. So dito ko guys, dito ko na pagbababoy at dito ko na pipil na yung aking pagbababoy, natutuwang-tuwa po ako na mayroon akong inaalagaan. So kailangan ko silang maalagaan ng mabuti kasi para mas mabilis silang lumaki. At nag-i-enjoy po ako sa bawat umaga na pupunta ko dito sa aking babuyan at hindi ko po namalayan na sila ay malaki na pala. So, ayan po sir, salamat po sa mga tanong mo at salamat sa comment mo sa aking mga pagbababoy. Kung saan ka man naroon, sana magustuhan nyo ang aking video. Kung mapanood nyo itong video na ito, sana magustuhan nyo. Hindi po mahirap magnegosyo, basta gustong gusto mo. Sana nagkaroon pa ako ng isang share na naman sa inyong mga touchscreen at kung napanood nyo itong video na ito at hindi pa nakakapag-subscribe dyan, paki-subscribe na lang yung aking YouTube channel. At para marami pa po kayong malaman sa akin at marami pa po kayong makita tulad nitong pagbababoy na ito at para lumawak pa po yung aking pagbababoy. Salamat po sa inyong suporta at ako na may Dasal lang ng dasal para dumami pa ang aking mga alaga dito. So maraming salamat sa inyong lahat at di ko na po papahabain ang aking vlog kasi tanghaling-tanghali na po. Eh, maraming salamat na lang sa inyong lahat at bye-bye!